Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Bryant DC. Mendoza at ito po ang aking daily devotion ngayong araw, April 13, 2025. So ngayong araw po ay ating tutuloy ang ating series which is the Seminary Edition. Specifically, ang topic po natin for today is about Ex Nihilo. Bakit natin dapat tingnan ang pagsubok ayon sa kung sino ang Diyos? Now, ang ating talata po ay manggagaling sa Hebrews chapter 11 verse 3. Sabi po rito, basahin ko po. By faith, we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. Na upang ating mas maunawaan kung anong ibig sabihin ng talatang binasa natin at upang mas maintindihan natin ang ating devotion, ngayon po tayo po dadako sa ating mga teachings for today. So una po, sabi po rito, basahin ko po. God is the source of all existence. So everything in life po, yung buong mundo natin, yung simpleng mga tao, yung kahit yung paghinga natin, lahat, everything in life. So kahit yung mga nakapaligid sa atin, lahat po yan is likha ng Diyos. He is the creator of all things. Ikalawa po, God displays His glory through creation. So, yung kapangyarihan po, yung kagandahan ng ating Diyos, it can be seen sa ating mundo. Yung mga ginawa niya, yung mga nilikha niya, doon po makikita po natin kung gaano ka-powerful at kung gaano ka-majesty ang ating Diyos. Because the universe itself, it points to how amazing God is. Ikatlo po, God gives hope to hopeless situations. So, ano man pong mangyari, kung may masama mang mangyari, let's remember that God can bring hope. May plano ang Diyos. Tayo ay magtiwala sa Kanya. And let's remember that He is bigger than any problem and He can turn any situation around. So ngayon po tayo pwede dadako sa ating mga application. So ito po yung mga dapat natin gawin after natin mapanood ang devotion na ito. So una po, sabi po rito, basahin ko po, seek provision from the source of all things. Gaya po ng sabi ko kanina, magtiwala po tayo sa Diyos sa lahat ng bagay na ating kailangan dahil siya po ang lumikha sa atin. He is the creator and He is the one who will or who can provide for us. Ikalawa po, view all your problems in light of who God is. So kapag meron po tayong mga kinakaharap na problema, tandaan po natin that ang Diyos po natin is powerful at siya ay mabuti.
Siya po ang may control ng lahat. That's why magtiwala po tayo sa Kanya dahil hindi niya tayo pababayaan and He can handle all of our problems. And last but not the least po, look up in hopeless situations. So, minsan may mga instances talaga na parang impossible na malampasan natin yung pagsubok na kinakaharap natin. But let's remember to trust God. Let's turn into God because He is the one who can bring hope when it feels like there's none left. So, naway marami po tayong natutunan sa araw na ito.